Welcome to Sikat Story.
Vice Ganda ibinuking na naman muli si Kim Chiu sa naganap na Showtime Live kanina. Madalas natin napapansin si Vice Ganda kung paano niya ibuking ang actress sa social media. Mahirap mahahalata na botong-boto ang lahat ng Showtime family kay Paulo Avelino para kay Kim Chiu. Simula kasi nagsimula ang unang tambala nila sa unang proyekto ay grabe ang pagyakap sa kanila ng mga fans, kaya naman maging ang mga kapwa-artista ay kilig na kilig. Kung matatandaan ninyo, dumalo si Paulo Avelino sa Showtime, gulat na gulat si Kim Chiu dahil inakala niya na sa susunod na araw pa ito pupunta. Inamin naman ni Paulo na nagkataon na kanselado ang kanyang recording kaya sumaglit siya sa studio upang bisitahan si Chinita Girl. Naghiyawan naman ang mga Showtime host at madlang people sa nakakakilig na effort ng actor. Hindi talaga matiis gagawa ng paraan para lamang masilayan ito. Kapag in love talaga nagbabago ang personality, ang dating mahiyain ngayon ay matapang na at nagpapakatotoo. Ayon nga sa mga komento ng mga fans, ang love team kasi nila pwede sa mga teenager at pwede rin sa mga may edad na, walang pinipili, ibang level sila magpakilig ng mga fans. Kung mapapansin ninyo ang rating ng kanilang dalawang proyekto, pasok lagi sa top ten, ang dami rin kasi talaga ang nag-aabang sa kanila. Ayon pa sa isang komento, grabe kung mambuking si Vice Ganda kaya laging kinikilig ang mga KimPau fans kapag sa Showtime galing ang mga ayuda. Ilan lang iyan sa mga ibinahaging komento, anong say ninyo rito? Todo rin ba ang kilig ninyo?